Ama uh, dong untad mga igsoon. So ni sa tanaw na hang paminta nga atong pag e, medyo init nang panahon. Ah uh, lang ang pag uh, bubo sa atong tanong nga paminta kay dili na te bubuan. So masayang atong gitanom nga paminta tungod kay ang mga matay po ni sila niya mas malaya ug mabubuan so uh, mao ni kadaghan nga ni kadako ang atong pamintaan nga gitanom so uh, kining gitap tani da mao ni kahoy nga gamay-gamay so mao ni ang kahoy nga angayan jud pag uh, sa maong tanom nga paminta so karon magsugod na ta og bubo -bu sa tong paminta. Ah mga igso kini kining atong pagpananom og paminta ah mura ni og kanang pinsyon nato kung matiguang ta tungod kay kini ah, taas ni kinabuhi ning paminta makigsuonan so muabot ni siya 40 to 50 years so magkataas atong edad so dili na ta wa na tay kusog sa pagtrabaho so may na lang uh, ni ani ni aning tanoma tungod kay uh, sagad sa karon mga katawhan mo gamit so og paminta so kung magkapalit ka sa tindahan no gamay ra kaayo ang piso mo ni na nakahon huna na ko sa pagtanom maning maong tanong tungod kay di man kay ah, gamit ni sa pagpangluto muna nga sa kakogira ra doon ning pagpananong mga mo muna nga hapon ah, mong gidasig nga magtanong pun mong ingon ini sa manini kay lagi kini atong ah, kinabuhi na, o atong lawas Uh, matiguang man ta may na lang uh, mananong ta isag unsa ng mga tanong para doon ay mapaabot pohon, wala na tay kusog sa pagtrabaho nga makaidad na ta matiguang uh, ang imong mga tanong ra mo ay ni mo pagkaon. Kay maka-harvest man jud ka basta doon na okay, mga tanong na sama ng paminta ah uh, antos lang sa atak ay gagmay pa man eh uh, antos sa, sa, atiman kay magbawas ta ni nato kung mag mamunga na uh, sa pagkakaroon lang ni eh, maka kaigsoonan nga uh, magsigita o uh, abobok bok pero og uh, mag dagko na ni eh, makabunga ah, mahonong na itong pag ah, bu -bu. na humana dito po mukbo mga kagtunan so ah, pohon mahinungan at di tanong nga ah, paminta so muabot na dari <laughs> so yun ka ah, lami ng paminta tungod kay ob dagko na siya pwede na ni nga dili na ka magbubo tungod kay ang iyang gamot uh, ah, na dili na jud siya ka adyo gam lahi sa obang tanom ah, so, na uh, ang ating manunon kung na mi siya bunga uh, ah, tuloy tuloy na ang imong pag harvest ani niya ah, maintain lang sa paghinlo uh, ah, usapon makatabang ang Bermuda na to nga gi, mo labong ang itong gi tamnan sa paminta so mao ni nga gi tamnan ng kunin na ako Bermuda so inaot ko nga mo aw lang mo sa mga video para makasunod mo sa mga uban pa nga gi pananom aron po na ma ma-encourage mo madasig pun mo na mananom para di lang lang ako ang magtanom kundi makahibaw po mo so, salamat ng tanan na, na tanaw sa video karong nga